Magsisigawan lang tayo mag-usap.
Hi guys! Welcome to back my channel! Hi guys, kakauwi ko lang galing sa trabaho. Pag-uwi, magagawa ng content.
Gag hindi bibili gitara.
Ate mo. Ayon ang Kuya James.
Pogi.
Ito ang bunso, John G. Ayan, ang kita niya. Tayo muna natin yung ilaw kaya masyadong ano.
Gitara. Yan, dito lagi mo.
Ayan, napatay mo.
Gitara.
So guys.
Coke.
Ano yan, love?
Coke.
Wala Sprite eh.
Oy, bawal kayo na soap.
Bawal na naman kita ko na. Sabi na eh.
Uminom ka na kanina ng Sprite, ha?
Coca-Cola.
<laughs>
Sabi na naman.
Kain na tayo. Anong ulam natin?
Inunahan na nga.
Ha?
Anong ulam?
Adobo.
Ah, adobong
Manok.
dinosaur.
Wow!
Adobong dinosaur.
Adobong manok.
Inunahan na nga si Tapak Tapak Chuchu eh. Muna ka ng ano.
Kain tayo, guys. Kain tayo ng adobong manok.
Adobong dinosaur.
Ay, wala nang kanin? Kasya ba natin?
Wala.
Uy, tapos ka na kayo kumain.
Oo nga, tapos na nga.
Nagmamakdoan kayo.
Wala. Kasi, naku, hindi. Buang na.
Ang alin?
Kanin.
Meron naman bago.
Wala.
Hindi kayo nagsaing na? Hindi kayo nagsaing?
Hindi, bilis lang kami.
Sabi, hindi ako kakain ng dalawa.
Hindi na nga, di sila na nga
Hindi na nga.
Tayo na lang dalawa.
yan.
Kasya ba natin?
Kayo lang dalawa, wala na mga kaya hindi ko sila pinakain yan.
Isahin muna.
Luto.
Kayo lang dalawa kakain.
Tama na yan, Day. Luto na yung ulam.
Ay, kulang yan.
Ang kanin. Di, kumain na yata si mami mo.
Eh, manang magdagdag pa yan.
Kumain na.
Hindi na yan, tapos na.
Yan, nahiya lang yan.
Hindi, tapos na nga ako.
<laughs>
Ito, ito, para sipsipan sa akin eh.
Pinakalaban kaya, pinakalaban, pinakalaban yan.
Junje, kaway-kaway muna, Junje. Junje, batang mataba.
Sa,
Ito na siya.
Uy!
Ay ka dun, oh.
Uy, hi ka. Tawag ka ng mga kaklase mo. Junje.
Ko.
Thank you, guys.
Si James talaga, sabi ko, nakainom ka ng Sprite kanina.